So yan guys, nandito na. Yan. Tapos ito. Yan.
May video.
Mula Consolacion, bumiyahe kami papuntang Lapu-Lapu para magsimba at magpasyal na rin saglit. Marahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-vlog sa YouTube, kaya napag-isipan namin na mag-video para at least may mapanood kayo kahit papano. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ipagdadasal namin na mabigyan din kayo ng gantimpala.
Ngayon guys, dito kami ngayon sa ano, sa, dito tayo daan, no? Yan, dito tayo daan. Yan si Nicole guys, oh. Dito kami ngayon sa simbahan mo, sa may merkado dito sa lugar namin.
Sa Lapu-Lapu City. Ang dami nagtitinda sa
Lapu-Lapu City. Oh, dami nagtitinda dito. Pakita naman sa inyo.
Madaming tao.
Daming tao guys, daming paninda.
Dami.
Dito ako nung bata ako eh. Alam mo ba, nung bata ako dito ako madalas.
Bakit?
Magpapabili ako ng mga laruan dito sa mama ko. Tapos kukusutin ako sa gilid. <laughs> Kasi di ako bilhan, walang pambili.
<laughs>
Yan, dito kami nagsisimba ng mama ko dati. Bata pa ako. Pero ngayon,
Anong, anong church to?
hindi ko alam, Fatima siguro. Ang daming ano dito, tao talaga.
Bisan sa ginagmay, basta
Yan no.
Street food.
kanunay,
Daming mga pagkain dito guys, oh. Yan, kita niya, di ba?
makatabang kita sa pagkahuman sa atong slide.
Yan, tapos kakaayos lang nito, di ba nasira to noon?
Makapalambo kita sa gagmay nga Kristohanong katilingban ug diha sa atong kabanayan
Yan ngayon, na ano yan, may cotton candy. Sobrang dami talaga.
Dito yung park nila.
paningkamot hangtod nga
Park.
Park.
Every, every kailan to mag-close?
mulupok siya kay mulabaw sa iya-iya hangtod nga ang tibuok nasod adunay hinlo.
Every Monday kasi kailangan ano linisan, i-maintain yung cleanliness ng lugar.
Yan, cleanliness daw guys. Ano. Yun guys, dito na kami ngayon sa park. Sa Lapu-Lapu.
May ano sila, may fountain.
Oh, may fountain, no? Si Nicole, tignan niyo guys, sobrang hina ang boses Nicole, no? Nahiya yan. <laughs> Nahiya ka ba o hindi?
<laughs> Hindi, hindi gaano.
Eh, di gaano. Hina ng boses mo eh. Dapat lakasan mo boses mo.
Ay, naku, mic na eh. Ba't kailangan panglakasan?
Oh, di niya maririnig pag...
Rinig yan, rinig yan.
Rinig ba? Sure ka talaga?
Oh, ang ganda, ang ganda. Wow.
Yan, ang ganda ng mga parol guys, oh.
Lapu-lapu. Sino ba yan?
Yan.
Yan si Lapu-Lapu.
Si Lapu-Lapu.
Tapos sino yan?
Hindi yan si Lapu-Lapu, no?
Si Christian yan. <laughs>
Ano si Christian? Hindi yan si Christian. May dalang ano.
The Nara and the si
Alam nyo? Di ko, di ko alam yan. Di ko kilala yan. Sino kaya yan? Hulaan mo, sino yan? Yan, dala ng baril. Sino yan?
Sundalo yan.
Sundalo? May napangalan, no? Yung isa, sino to?
Si ano yan? Di ko alam yan. Di naman yan Lapu-Lapu.
Saan? Saan? May pangalan. Marino. Marino yan, oh.
Ah, oo, si Marino Di Mataga.
Hindi ko.
Lo.
Kilala mo ba yan? Hindi.
Dodong Oping.
Kilala mo yan? Hindi.
Mayor daw, Mayor of Opong. Siya daw nag siya daw nag ano yan, nag nagtanim ng nara na to.
Opon.
Tingnan mo, basahin mo yan, oh.
Ito, Nara na to.
Oh, he planted this nara tree to symbolize his dream for his town.
Ang laki naman nito. Ito, Nara ba ang pangalan nito?
Oh, nara.
Nara. Laki, no?
Yes.
Tapos dun guys, oh. Oh, tignan nyo guys, may hagdanan doon na malaki. Tapos dito, playground ng mga bata.
Oo.
May playground dito guys, wag mo lang paglaruan yung puso ko. Alam mo, nung pagka-open nito, so, gustong gusto ko pumunta dyan.
Bakit? Gusto mo maligo?
Mababasa, oh, mababasa ako. Ang init pa naman ng panahon ngayon. Tapos, ano, ang init ng panahon, mas gusto ko talaga ng ano, yung mga bata guys, oh.
Yan, yan. Ito, dito yung playground ng mga bata.
Playground.
Dito kami. Di, di ba dito tayo nag ano?
Nag,
Nag nag Jowa challenge nung first Jowa challenge natin?
oh, nagtuya-tuya tayo dun, oh.
No? Oo.
Tapos ikaw, maglaro ka dito, papalaruin kita, ha?
Ayoko, ang tao.
Okay lang yung maraming tao. Tignan mo, paano ko, paano ko aswatin yung sarili ko dyan sa ano, itaas, oh. Kaya mo ba?
Hindi. Ayaw.
Buhatin mo din sarili mo.
Maraming tao.
Okay lang yan.
Sige, gusto, gusto mo magpa-video ka?
Di, ikaw, ikaw yung videohan ko.
Ayoko.
<laughs> Guys, papunta kami dito sa ano, may, may pagkainan dito.
Isawan.
Yung ano, yung sikat, sikat na pagkain dito.
Chicken skin.
Ano ba yung sikat na pagkain dito?
Chick chicken skin.
Chicken skin tsaka isaw. Yun yung sikat na pagkain dito, guys. Yung chicken skin tsaka isaw tsaka manok.
Maganda yung lugar niyo dito.
Ha? Maganda ba?
Mm-mm.
Alam mo bakit gumanda?
Walang ganito sa amin.
Ay, walang dito sa inyo. Depende kasi yan sa mayor eh.
Oo.
<laughs> Mayor kasi dito. Dati pa. Sobrang gusto ng mayor dito dati pa. Na ano, na masaya yung mga taga dito. Kasi tourist spot to eh.
Yeah.
Siyempre, tourist spot to. Kailangan talaga pag pumunta dito, magiging masaya talaga yung mga turista. Sa inyo kasi, walang tourist spot doon, di ba?
Wala.
Kaya, ganun na lang. Ganun na lang pinag-ano yung ano doon. Yung lugar ninyo, di ba?
Mm-mm.
Grabe. Parang nahihiya ako. Nagtitinginan yung mga tao eh. Pag naglalakad tayo dito eh. Sabi niya, sino kaya yung ang gwapo na yan? Yun nga eh. Nagtitinginan sila, my love.
Mahihiya ka pa ba?
Ha?
Mahihiya ka pa ba?
Eh, di ako nahihiya, no?
Ah, ano mo?
Ano ka ba? Bakit naman ako mahihiya kung kasama ko naman? Kumuha na si Nicole ng ano, ng isaw. Chicken skin.
Huwag mo iwan. Iwan mo pa dyan sa sausawan eh. Yan dyan, oh. Sarap ng ano guys, oh. Chicken skin guys, oh. Oh, sige, pakita mo sa kanila. Oh. Yan, ang sarap. Anong lasa?
Masarap.
Sarap, masarap.
Mainit.
Mainit pa? Huwag na. Yan ito guys. Color red. Ano init guys? Ano masabi mo dyan? Hirap pag walang ngipin.
Teres!
Hindi talaga. Tubig guys kasi walang barya.
Ano mo, videoan dito na.
<laughs>
Ah, kay vlog mo.
Oh, naka-vlog kami ngayon.
Ha?
Nag-vlog mi karon.
Ay pato ka L T O mag-vlog.
Ha, <laughs> ano man?
Kaya itong Medellin ba kay ano ba kay dago bang kurakot ang L T O.
<laughs> Bayad oh, please.
Kurakot para di Jacqueline vlogger.
<laughs>
No.
Oh.
Wala suko sila.
Mm. So tara, painumin mo nga ako.
Tama.
Salamat, boss.
Yung baba sa
Lasan to yung baby guys kasi basa daw. Mga hanghang. Napakaanghang guys. Inom nga ako. So ngayon guys, dahil nakatikim na kami ng chicken skin, ang gagawin naman natin, kunin mo, kunin mo.
chicken skin. Wala, record oh.
Kunin mo. Oh.
Isan eh.
So guys, meron merong one hundred fifty dito na napulot namin sa bandang dito. Kung sino yung may-ari nito, comment nyo lang kayo sa comment section.
Hmm, kawawa yun.
<laughs> Kaya ako yung may-ari nito guys, one fifty.
Tagak ko. Pero,
one fifty yung may-ari nito. Ay, may-ari, one fifty.
hmm.
one fifty to guys. Nakita ni Nicole. Sino kaya may-ari nito, no? Tapos nandun sa may sasakyan eh. Ito, quick quick oh. Gusto mo ba quick quick tempura?
Ayoko.
Ayaw mo? May tempura oh.
Ay, timpo.
Dito na. Sige.
I-keep, i-keep mo to, wag natin tong galawin.
Mayroon naman akong papalit nito kung sakali. <laughs> Kaya meron blessing guys. Oh. Alam kasi wala nang pera to eh. Kaya may one fifty. Tempura. Sige, magsabi ka tempura. Isa, tsaka quick quick isa. Yung malaki.
Hmm?
Malaking quick quick. Yan, twenty ng tempura tsaka yung quick quick. Ito guys, tag piso to guys, oh, piso. Piso yan. Tapos ito, twenty. Ito, twenty rin. Nandiyan sa na kay Nicole na yung ano, tempura. Tsaka quick quick. Tayo natin yung quick quick guys.
Ay, quick, quick, ga. Kuha lang mo ga.
Nasa ka ni? Tahang?
Ay, dong. May baso.
Kunan.
Pwede ra mo kuha. Self-service ra ang quick, quick, dong.
Oh, tagalangaw din sila ate oh.
Mga Ritisa family.
<laughs>
<laughs>
Out sa mga mancho diya.
Yan, kain muna tayo guys. Service lang to eh. Hmm. So, quick quick. Tikman natin.
Kaya ikisa man eh. Oh.
Kaya kain tayo.
Video vamos no.
Pugo dito.
Masa imong video.
Ano ko? Tempura. Oh, yan. Nakita namin yung one fifty. Ano itong one hundred din eh? Para ba? Yan, nakita namin one fifty nila eh. Yan. Sabi ko sa'yo eh, makikita natin yung may-ari ng one fifty. Oh!
Yung gali na ianis, buwanga ka.
Tara oh!
Butang kay kuya.
<laughs>
Tipura, wilain. Salamat oy.
Sige.
Salamat.
Oh, ganito.
Kiat pa. Salamat kayo.
Salamat eh.
Ato to na hotel ay.
Ato ay sakyanan.
Oh, oh dito.
Oh. <laughs> Salamat eh.
Dito gyud gani Adyo lang.
Salamat. So yan, nakatagpuan natin yan may-ari ng one fifty guys. Sabi ko eh, matatagpuan natin yung may-ari nun eh. Go, bro. Ah, bawal stick. Bawal yung stick dito guys. Kasi baka ano, delikado.
Guys, tapos na kami magsimba ni Nicole. Dito ka. Layo mo naman.
Nag-pray kami, guys.
Nag-pray kami. Tapos kami magdasal at manalangin sa Panginoon at magpasalamat dahil sa buhay na binigay niya sa amin. At humingi na rin ng tawad. Humingi ka ba ng tawad?
Yes.
Saan ka humingi ng tawad?
So, juice.
Bakit ka humingi ng tawad?
Ha?
Kasi,
Kasi nasampal kita.
ano nasampal?
Joke lang.
Humingi kami ng tawad guys sa mga kasalanan namin naming nagawa.
Everyday atong mang... Kasi lahat naman tayo eh. Nagkakasala naman tayo, di ba? Like sa everyday natin ginagawa, yung ano natin, yung mga...
Oo. Hindi na kami nag-attend ng misa guys kasi nag ano, nag-pray mag-pray na kami ng taimtim sa Panginoon.
Pero nag... Pero,
Direct to the Lord.
oh.
Hindi na kami nag-ano pa sa mga ano. Nag-direct kami kay Lord. Kasi si Jesus Christ and the truth and the life. Ano yung bago kong natutunan? Walk by faith, not by sight. Ano ibig sabihin nun? Ha?
Ang ibig sabihin ng walk by faith, not by sight, is kaila kailangan mong maniwala sa Diyos kahit hin- kahit wala kang nakikita.
Ano ibig sabihin nun? English kasi. Ah, kahit di mo nakikita, mag maniwala ka.
Yes. Oo.
Ah, ganun ba yun? So, kailangan natin magtiwala sa Panginoon kahit hindi natin siya nakikita. Tama?
Oh, pero yung walk by faith, not by sight, is ano lang yun.
Ano yun?
Ay, hindi ako marunong mag-explain eh.
Nako, di marunong ma-explain. Sinong makakapag-explain guys? Comment nyo dyan sa comment section. Ano yung, yung full explanation ng walk by faith, not by sight. No? Shoutout pala kami kina Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos din. Shoutout po sa inyo.
Pauwi na kami. Ang daming nakapark na motor dyan sa gilid, oh.
Oh, dami nakapark ko. Hinanap na namin yung motor namin guys. Sobrang importante talaga na merong ganito yung motor mo, may remote para mahanap mo kung saan. Narinig mo na, narinig niyo ba yung ano? Saan tumunog yun?
Nasa dulo pa, nasa dulo. Nasa dulo. Yan. Remote natin. Saan ba yun? Kita mo? Hmm, kita no? Yan.
Madumi.
Kung saan yung pinakamadumi, yun yung motor namin. Yan guys, so hintayin muna natin may labas to. Yan, nandito pa kasi sa ano eh. Nasa sulok eh. 'Di ba? Mainit guys. Daming tao dito. Walaan mo mga magkano yung tao na nandito? Walaan mo.
five thousand.
five thousand. Para sa akin mga nasa ten thousand.
Oo. Ay, hindi pala.
ten thousand mahigit kasi
Sige, next kisa.
paano kaya ito malalabas? Tanggalin ko muna ang ngipin ko. <laughs> Yung isang plastic ko. Ito plastic ko.
Yes.
Pero before tayo kakain, my love, pray muna tayo.
Mag-pray muna, syempre.
Sige, ikaw mag-lead ng pray.
Ikaw na.
Ako na? Lord, thank you dito sa blessing na binigay mo sa amin. Nitong rice tsaka manok, naway bigyan mo kami ng malusog at malakas na pangatawan pagkatapos namin kumain nito at mas ganado pa kami sa aming buhay. At thank you, Lord God Jesus Christ. In Jesus' name, amen.
Amen. <laughs> Mas ganado ating buhay.
Ah, oh, ganado tayo sa ating buhay.
<laughs> Okay, let's eat. Kain po tayo, Tita Marilyn, Tito Joe, and kay Lala Tony.
So, ngayon, oh, kain po tayo. Tsaka Sir Carlos, kain tayo. Ito guys, nabili lang namin to yung ano.
And Sir Carlos. Ang mura ng manok nila, guys. twenty-five pesos.
Oo nga, twenty-five.
Tapos ang laki.
Tanggal mo ng ngipin kasi mahirapan kumain.
Sarap pa, parang Jollibee ah.
Sarap ba? So ngayon guys, nagbaon ako ng ano, ng rice. Tapos hati kami ni Nicole. Ito sa akin yung Thai. Ang laki. Tignan nyo guys, twenty-five pesos lang to. Thai part. Di ba?
Bako amigos.
Kinagat ka ng lumigas. Tignan, tikman ko daw.
Sarap.
Oo, sarap. Wait mo ka. Look ka daw. Susunod ba siya sa'yo? Hmm. Sumunod talaga siya. Meron na kami ang hand camera guys. Sumusunod siya. Kung saan kami pupunta. Matabang man. Yung manok, matabang.
Okay lang naman.
Hmm? Masarap paglagay ng gravy?
Yes, masarap. Hindi mo ba nilagyan?
Hindi. Sige daw.
Mm.
Ang gravy yung nagpapasarap.
Oo nga.
Ang sarap. Lagyan ng gravy guys, sarap. Pag walang gravy, hindi masyado.
Mm.
Kain tayo. Pangit yung sa akin na kayo, yung fly.
Sabi ko sa'yo.
Mas maganda pala yung ano, nasa harap ko.
<laughs> No, hindi ko makakain kasi ang sakit ng ano, ulmigas.
Dito ka nga kumain eh. Ano? Wala, mahumigot dito.
Oo.
So yun guys, tapos na kaming kumain ni Nicole. Yan si Nicole guys, oh.
Yes, thank you, Lord.
Thank you Lord kasi nabusog kami ngayon. Tsaka si Nicole nabusog. Dito kami ngayon sa isla ng... Isla ba to? Nasa dagat kami guys, dito sa Cordova. Yan, busog kami ngayon. And ano yung gusto mong sabihin? Ano ba yung masasabi mo sa mga viewers natin?
Sa mga viewers natin. Hi sa mga viewers namin.
Ano masasabi mo?
Konti na lang kayo ah.
Oh, okay lang.
<laughs>
Kahit one viewers pa lang, magbibideo talaga ako.
Yes, thank you sa mga thank you sa mga nanonood pa din sa amin sa Tian T V kasi kahit kami na lang yung natira, ta-, kaming dalawa lang yung natira sa vlog namin, pero grateful pa rin kami kasi nandyan kayo at saka nandyan yung sponsors namin.
Pero hindi naman tayo lang dalawa yung nasa vlog. Yung iba, busy lang sila.
Oo, pero oo, pero ano yung kas, yung nakikita nila ba? Kayo lang dalawa yung nakikita nila madalas.
Oo, yung madalas. Kasi kita pa rin nila naman yung iba. Same nila Kisha, nila Sheena, di ba?
Hmm.
Nila Sandy, kita pa din naman.
Hindi.
Pero kami na lang yung madalas ni Nicole na magkasama sa vlog.
Busy na kasi sila.
Meron na kasi silang kanya-kanyang ano sa buhay.
Siyempre.
Kasi yung iba, nagtatrabaho na.
Siyempre. Oo.
Yung iba, nag-aaral. Pero madalas, halos majority, halos majority, halos na nga, majority pa. Majority sa lahat na kasama namin guys, nag-work na.
Yeah.
Kasi nga, kailangan nilang mag-survive at kailangan, oh, araw-araw at gusto din nila mabili yung mga gusto nila, yung mga pangangailangan nila.
For every day.
Siyempre, yung mga pangarap nila sa buhay. Kasi kami, meron kami pangarap sila, meron din eh.
Mm.
Pero hindi naman kasi same-same ng pangarap ko. Nung pangarap namin, yun din pangarap nila. Kagaya nga sa amin ni Nicole, yung pangarap niya iba, pero yung pangarap ko, makasama siya.
Hmm?
Hindi. Pangarap mo ba na makasama ko?
Oo, syempre naman.
Kung pangarap mo makasama ko, dapat meron kang kanta para sa akin na pangarap.
Para sa'yo, ang laban na to.
Pangarap man.
<laughs>
Pangarap man. Pangarap nga eh, nakanta.
Pangarap lang kita. <laughs>
Ano ba naman yan?
Short lang.
<laughs> Short lang pala eh. Pero yun lang guys, thank you sa lahat ng viewers.
Thank you so much for watching.
Oh. Dahil nag-church tayo, na, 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 nakikinig tayo ng Word of God. Ano ba yung Word of God na nag-stuck sa mind mo? Like, yung natutunan mo na baon-baon mo sa sa one week, sa whole week.
Ano, ano ba yan?
Ano yung natutunan mo? Yung baon-baon mo sa whole week?
Whole, whole week?
Oh.
Whole week? Yung ano, yung story about kay Job.
Hob, bakit?
Yes. Yung ano, yung nangyari sa kanya yung mga masasama, like namatay yung mga fa- yung family niya.
Masama ba yung mga problema?
Yung like, oh, ganyan.
Nagproblema siya?
Tapos, <clears throat> tapos sa lahat ng napagdaanan niya na problema, ano, nag, ano pa rin siya sa Panginoon.
Nanatili.
Nananatili pa rin siya sa Panginoon, nananampalataya pa rin siya sa Panginoon kasi <clears throat> bakit? Di ba, di ba tayo marunong tumanggap ng problema, yung yung blessings, yung kasiyahan lang ba yung tatanggapin natin? Ganun ba? Ganun yun.
Ah, yan yung natutunan mo about sa sinabi ni Job.
Ganun yun. Yes.
Like, hindi lang puro gantimpala ang kailangan mong tanggapin.
Yes.
Kailangan tumanggap ka rin ng mga parusa, mga challenge, mga problema.
Mm.
Yun yung natutunan mo.
Pero, mm, pero, pag ikuan man gyapon ka sa Ginoo ana sa mm, pero i-help ra man gyapon ka niya.
Test. O, tulungan ka pa rin ng Panginoon. Always remember,
Test lang, gitest lang niya imuhang pagtuo.
faith. Yan. God tests before He bless.
<clears throat> Bless.
Bless.
<laughs> Yes.
Bless, no? Okay, God tests before He bless. Yan yung natutunan mo. Sa akin naman, yung, yung sinabi ko kanina, yung walk, ano yun?
Walk by faith, not by sight.
Oh, walk by faith, not by sight. Like, yun nga, sabi mo, di ko kasi maintindihan masyado kasi malalim kasi yung mga kahulugan ng mga Bible eh. Sinood ako kay Brother Eli. Nood ako sa kanya. So, walk by faith, not by sight. Yun yung natutunan ko. Na kailangan mag-ano ka, yung faith mo.
Yung mm, paniniwala mo sa Diyos.
Faith, maniniwala ka. Hindi, hindi <clears throat> maniniwala ka maski hindi mo nakikita. Hindi yung <clears throat> maniniwala ka lang pag nakita mo.
Correct.
Kasi kaya nga tayo binigyan ng Panginoon ng pakiramdam para maramdaman natin na andito siya.
Faith can move mountains.
Wow. Saan mo yan nabasa?
Ano yan? Na ano? Nainumduman na ako.
Ah, naalala na subconscious mind ni Nicole. So yan guys, thank you sa lahat ng viewers sa amin ni Chan, ng Tian T V.
Ni Tian T V.
<laughs> Thank you sa lahat ng viewers ng Tian T V ni Nicole at sa lahat ng mga ano namin, sana suportahan nyo pa rin kami sa aming vlog.
<clears throat>
Alam namin na konti na lang yung nanonood sa vlog namin kasi nga hindi na kami madalas nakapag-upload at wala nang masyadong maraming ano na activity yung vlog namin.
Yes. <clears throat>
Sana po suportahan nyo pa rin kami. Sana po tulungan nyo kami na magkaroon ng vlog araw-araw. Kasi sa panonood nyo po, sa pag-comment nyo dyan, mas lalakas yung loob namin na ipagpatuloy yung vlog.
Yes.
Kasi andyan kayo. Diba? Pero kahit hindi, kahit wala na masyadong manood sa atin, patuloy pa rin namin to.
Mm.
Pero iba pa rin yung maibibigay na saya sa aming puso pag nandyan kayo nagko-comment at nanonood kayo sa vlog namin. Thank you so much po. God bless you. Happy Sunday, everyone.
Happy Sunday!
God bless you all. And God bless you sa lahat ng mga nanonood dito. At syempre, mga beloved sponsor.
Sa aming mga beloved sponsors.
Lalong-lalo na nila Lolo Tony, Tita Marilyn, Tito Joe, kina Sir Carlos, kina Kuya Michael de los Santos, and shoutout din kami kay Sir Roland Ganiban, kina Andy Glick, Jeremy Anduloy, lahat ng viewers, Joshua Abolario, pinakagwapo na akong migo.
Lola Tony, Tita, Tito, Sir Carlos, mga viewers.
Shoutout sa inyong lahat.
<laughs>
And don't forget to click subscribe and like, comment, and share. Thank you guys. God bless. Happy Sunday, everyone. See you sa next episode.